Ano to? Banchar. Halika dito. Hello. Hello. Ano ito? Ano to dito? Banchar. <laughs> Tignan natin kung ano itong Ano itong banchar na to? Donut. Donut. Uh, ano to? Banchar. Banchar. Ah! Ano lang lang. Ano lang lang. Bye -bye. Sarap pa rin ito. Banchar? <laughs> hey, ito na ba lang sa mesa? <laughs> Sayang yun. Banchar? Hmm. Ang ibig sabihin, ang ano nun is, paparyan? Paparyan? Bakit banchar? Bulong lang. Hindi, eh, yung bulong, di yeah. mo lang alam eh. <laughs> Palusot ka lang eh. Hindi ako. Sarap. panchar <laughs> Pagdating ko dito, nagbablog ka na. Babar yan. Banchar ka ng banchar. Ikaw ang gumawa ng sarili mong ano yan, ha? Pagagalit siya yung Dunkin dito. Ba to, okay. Ano ba ito, Dunkin Ano, Mr. Donut? kami niyan nakita na. <laughs> yung anak ko hindi niya alam paano mga pinagkukuha niya. <laughs> parang ano to eh, kita mo nalaglag eh, <laughs> hindi Dunk, mo ako. Dunkin', Dunkin Donut, Ano yan? May laki Ang tawag niya sa babar yan, Bansar. Banshar. banshar. Bansa banyas Ano paano mo kasi kung ano to hindi niya mabigkas yung babar yan. kaya pinaano ko sa kanya banyar <laughs> may pasalubong lagi sa akin niya kapag pumunta ng kumun sa school <laughs> bye, -bye magagalit sa ano, langhito, ano? yung ano dapat dito na. Pan. Pancha kasi yan. Banchar. Pancha. Banchar. Ban ban <laughs> babaryan? Babarian. Babaryan? Babaryan. Babarian. Yeah. sige isa pa, ba? babaryan. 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 Ba babaryan. Uh, babaryan. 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 <laughs> Ay, e <pancakes> hindi banchar. Banchar. Babaryan. Babaryan. <laughs> sige na. Banchar! Banchar! <laughs> Babayan! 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 Babay joker babay babay <laughs> ka talaga. Babayan! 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 Babay Hindi <laughs> na, babay na. Oh, bye-bye! Bye-bye! <laughs> Kita <yung> bumigot. <laughs> Ay, nakot. Joker, joker Joker yung anak kong ganun. Yung Yun ang magmamara sa akin. Juker. Maliit pa lang yung grabe ng juker. Okay, guys. Bye-bye. Sarap. Laging may pasalubong sa yun. Kapag uwi. Bye-bye.